O dito tayo mga kababayan, speaking of babaliktad. Nako mga kababayan, ito po ang dumating ngayon. Ha? Confirm. Ha, mga kababayan, confirm po na si Orly Guteza ay babaliktad na. At talaga naman po mga kababayan, magtago ka na, Mike Defensor at MARCOLETA. Di ba? Magtago ka na, Mike Defensor at MARCOLETA. Kasi mismo mga kababayan, hindi po tayo fake news. Ha? According po sa nakuha nating video, mga kababayan, meron daw pong video, ha? Si Orly Guteza na nagsasalita na pinangakuhan daw siya ni Bulldog, ha? At ni Defensor na kada salita babayaran siya. Naku, patay. Patay si MARCOLETA at si Mike Defensor niyan, mga kababayan. Ha? Pakinggan ninyo.
Alam niyo po, ang kinakaawa ko, naintindihan ko, si Sergeant Guteza, napapirma na po nila ng affidavit. Umatras na, iniba na ang kwento. Ang sabi niya, si Defensor at si MARCOLETA ay babayaran daw siya sa kanyang sasabihin. Binidyo si Sergeant Guteza, pero hindi po ko galit. Kahit na baguhin niya kwento, naintindihan ko.
Ala. Siya ang stress.
Dahil pag ang pamilya mo, ang asawa mo, ang mga anak mo, ang tinakot, naintindihan ko, Sergeant Guteza, huwag kang mag-alala, naintindihan ka ng sambayanang Pilipino.
Ala, ano?
Ang aking apila sa mga nagkukulong sa kanya, pakawalan niyo naman po yung tao.
Hindi yan nakulong.
Total naman, napapirma niyo na.
Hmm.
Nagbago na ng salita. Total naman, na video na niya na sinasabi
Bakit pakawalan yung tao? Ah, Mike Defensor.
na deliver kay Mar-
Ah? Bakit pakawalan yung tao?
Ang
Para hulihin ninyo? Tutugisin ninyo? Papatayin ninyo para hindi makapagsalita? Tapos ngayon, hindi pa lumabas sa hearing, hindi pa lumabas sa Senado, inuunahan nyo na? Kasi bakit? Stress ka na ba? <laughs> Ano? Ako daw stress? O baka si MARCOLETA at si Mike Defensor ang na-stress? Bakit? Nakikiusap sa taong bayan, pinangunahan na, pinapirma daw ng affidavit si Orly Guteza at sinabi daw na bumaliktad na daw si Orly Guteza. Bakit mo pinapangunahan, Mike Defensor? Bakit? Stress ka na ba?
Ah, stress na ba kayo ni Piloka? Naku, lalabas ang katotohanan. At nanawagan pa si Mike Defensor sa sambayanang Pilipino at sa Marines. Napakawalan daw si Guteza. Kasi daw nakapirma naman daw. Eh, pag pinakawalan si Guteza ngayon, hahantingin ninyo, tas tutsugiin ninyo. Pag natsugi, wala nang witness. Nako, di ba? Sabi ko nga sa inyo eh, ang ginawa ninyo kay Leila de Lima, huwag niyong itulad sa administrasyon ni B B M. Ah? Administrasyon ni Digong mahilig magplanting. Ang problema ngayon, bumalik sa inyo. Mm.
Aking apila sa mga nagkukulong sa kanya, pakawalan nyo naman po yung tao.
Mm. Mm-hmm.
Total naman, napapirma nyo na.
Pagpakawalan, papatay ninyo.
Nagbago na ng salita. Total naman, na video na niya na sinasabi na niya na iba na ang kanyang salita,
Oh. Oh, kahit naman i-video niyo dyan, kailangan pa rin niya, kara-, kailangan pa rin niya ng, ah, physical, ah, present doon para pumirma siya sa mga affidavit niya. Eh paano, hindi pa siya sum-, umattend doon sa hearing sa Senado tas nawala siya. Eh walang saysay yung video at yung ano niya, affidavit niya. 'Di ba? Mm, ayan na mga kababayan, ang gigigil na. Iba ka talaga sa nanay mo. Nanay mo napakatalino, napakabubo mo. <laughs> Naku, kinakabahan na si Mike Defensor at si MARCOLETA, mga kababayan. Ah, bakit concern ka pa kay Defensor Gute, kay Guteza? Ano daw? Sabi ni Ma'am Bali, ah, Vanilla Ice. Bakit concern ka pa, ah, Defensor kay Guteza? Concern talaga siya, ma'am. Pinakonsensya. Ang ginawa ni, ni Mike Defensor dito, kinonsensya niya si Guteza na naiintindihan ka namin kasi tinakot ka nga. Yung anak mo, yung asawa mo, tinututukan. Kaya ka napilitan na kumampi kay Romualdez. Kaya ka napilitan na mag-file ng affidavit at mag-video na ganito, ganyan. We. Di ba? We. Ang sabihin nyo, nai-stress na kayo dalawa ni Piloka. Kasi bakit? Ah, kapag bumaliktad at lumabas, mm, mm,
na hindi na siya nag-deliver kay Martin Romualdez. Pakawalan nyo na po yung tao.
mm,
Dahil yung tao, hindi nakinabang kahit singko sa kawalangyaan, sa korupsyon na nakikita natin sa gobyerno.
mm, mm, <clears throat>
Yung kay Sergeant Guteza, konsensya, nalulunod yung kanyang kamag-anakan.
mm.
Yung mga kasama niyang sundalo, nalunod yung pamilya sa Bicol, binabaha, nawala ng negosyo, nawala ng pangkabuhayan.
What? Wow.
Pero ni singko, hindi ang kumita, hindi ang congressman, hindi ang senador, hindi ang contractor, hindi ang D P W H.
Mm.
Nag-deliver lang yan ng pera at
Hindi daw kumita ang senador, ang congressman at kontraktor. Putang ina mo, bilyon-bilyon ngayong sasakyan ni Discaya tapos sabihin mo hindi kumita. Sinong niloloko mo, Mike Defensor? Hindi kumita ang congressman, ang senador, ang kontraktor. Putang ina mo, nakita mo yung sports car at luxury cars ni Discaya na eighty piraso? Hindi kumita yon. Tang inumin mo, haluan mo ng kape. Yeah, para mag-iba ang lasa. Tapos sasabihin mo ngayon, hindi kumita ang engineer D P W H. Tang inumin mo, haluan mo ng Milo. Yeah? Eh ano yung mga sinuli ni Bryce? Na mga relo at mga luxury cars ng sports car, hindi kumita yon. Tang ina mo, buti na lang, hindi. Patay na ang nanay mo. Kung buhay yon, matagal ka nang hinabol ng Armalite nun. Diyos ko naman. My goodness. Kakampihan pa niya ang senador, hindi daw gumi-, kumita. Mga congressman, mga kontraktor. Ano ka? Bungo lang? Ano ka? Nakapikit lang? Diba? My God! Ang sabihin mo, stress na kayo. Ha? Naku, bumaliktad na <laughs> mga kababayan.
Na konsensya sa nakikita niyang nakawan sa sambayanang Pilipino.
Wow.
Mga kasama, kahapon lang, yung pamilya niya, inilipat na namin ang bahay dahil binabantayan din.
Hmm.
Bakit? Dahil si Zaldy Co, sinabi niya, totoo ang sinasabi ni Guteza. Tihan ko.
Diba? Tinututukan daw ang asawa. Ang pamilya daw, binabantayan daw nila. Kung ako sa'yo, Guteza, yung asawa at anak mo, paalisin mo na yan sa tirahan mo. Delikado yan. Baka gagawin nilang ano, yung anak at asawa mo, gawin nilang tawag doon, collateral. Nako, mahirap yan. Oo. Ah, Sergeant Guteza, ah, ilayo mo na ang asawa at anak mo. Baka gawin nilang collateral yan sa'yo. Ihu-hostage nila yan. Ah, kapag hindi ka kakampi sa kanila, yung asawa at anak mo ang gagamitin nila. Ah, tapos ang pagbintangan nila dyan, ah, si P B B M. Ah, ang pagbintangan nila dyan, si Romualdez. Nako, gagawin nilang collateral yan. Ay nako, alam ko yung mga style na yan. Kahit sa T V lang ako nakapanood, nangyari din naman ang totoo. Yeah? Nangyari din sa katotohanan yan sa T V, sa tunay na buhay. Ah, nakita niyo yung wildflower ni Maja Salvador? Ganyan ang gagawin. Oo, kaya kung ako sa'yo, Orly Guteza, kung nanood ka sa akin ngayon, yung asawa at anak mo, ilayo mo na yan. Kasi gagamitin nila yung collateral damage sa'yo. Oo, sasabihin nila yan. Oh, hello, Guteza. Oh, andito kami ngayon sa asawa at anak mo.
Oh, ipagpatuloy mo yan. Kapalit yung buhay ng asawa at anak mo. Bakit ko nasabi yan? Ginawa na ni Bato yan. Idiin mo si De Lima. Pag hindi mo idiin, papatayin ka asawa at anak mo. Anong ginawa ni Kerwin Espinosa? Yeah? Anong ginawa ni Kerwin Espinosa sa utos ni Bato? Ha? Na idiin si De Lima para hindi patayin ni Bato ang anak at asawa ni Kerwin Espinosa. Mm. Kasi pinatay na tatay niya. Katulad kay Kerwin Espinosa yan. Nako, Guteza, ilayo mo ang asawa at anak mo, huwag mong palapitan. Diyan sa mga yan. Ginawa na nila yan noon kay De Lima. Ah, ginawa na nila yan noon kay De Lima. Ah, ipitin, pilitin na si Kerwin. Ah, ito ha, ipakita ko sa inyo ha. Si Kerwin mismo nagsabi, galawang D D S.
Si Sergeant Guteza.
Ah, galawang D D S yan. Mm. Ito ha, mga kababayan. Ito, ito. Tagilid natin kasi hindi lumalabas dito eh.
L E D clock na hindi lang maganda, sobrang dami.
Mm, ito ha, mga kababayan. Mm. Dito tayo ha. Bato. Ah, gi. Pinilit. Mm. Ito mga kababayan. Si Kerwin para idiin si De Lima. Oo, totoo yan. Ah?
Itinuro ni Kerwin Ex Espinosa na si Senador Ronald Bato de la Rosa ang nag-utos sa kanya na idawit si dating Senadora Leila de Lima sa Bilibid drug trade.
Di ba?
Dinaan daw yan ni De La Rosa sa pananakot. Bagay na mariing itinanggi ni De La Rosa. Sinabi yan ni Espinosa sa kanyang pagharap sa Quad Committee ng Kamara ngayong araw. Nakatutok si Jonathan Andal.
Ang mensahe ko sa daddy ko, di, kung saan ka man naroon, huwag mo kaming pabayaan, i-guide mo kami hanggat makuha ang hustisya ng iyong pagkamatay.
Mm. Ah, anong ginawa nila kay Kerwin Espinosa? Pinatay ang tatay na mayor. Para saan? Ipitin si De Lima at sabihin ni Kerwin na drug protector si De Lima para makulong. Sinong nag-utos? Si Bato. Mm. Pakinggan nyo! <clears throat>
Emosyonal si Kerwin Espinosa habang binabalikan kung paano binaril ang amang si dating Albuera Mayor Ronaldo Espinosa na nanlaban umano habang sinisilbihan ng search warrant kahit nakakulong na sa Baybay City Provincial Jail. Hindi na
Oh, paano mo sabihin nanlaban nasa loob ka ng kulungan? Paano ka nagkaroon ng baril? Sa loob ng kul- nasa loob ka ng rehas, imposible payagan ka ng mga pulis, bigyan ka ng baril sa loob, tapos sabihin, nanlaban? Ah? Sasabihin mo, nanlaban, nakakulong na? Paano nakakuha ng baril sa loob?
Kaya nila pinatay, sinampula nila. Oh, pag hindi mo idiin si De Lima, papatayin ko tatay mo. Pak! Tumba ang tatay. Tapos, ibalita, nanlaban. Oh. Kaya ngayon si Kerwin napilitan, diniin si De Lima. Ah. Kaya kung ginawa nila kay Kerwin yan, may possibility gawin nila yan sa pamilya ni Guteza. Mm.
Niya nadepensahan ng sarili sa korte kaugnay ng bintang na illegal drug possession. Para umano sa hustisya ng amang biktima raw ng E J K o extrajudicial killings, kaya tumistigo sa Quad Committee ng Kamara ang nakababatang Espinosa.
Mm. Mm.
Binawi niya rin ang pag-aamin noong drug lord siya at ang pagdawit pa kay dating Senadora Leila de Lima sa droga na iniutos lang umano ni dating P N P Chief at ngayon Senador Bato de la Rosa sa pamamagitan ng pananakot sa kanya pagkabalik mula abroad noong November twenty sixteen.
Oh. <clears throat> Nako.
Kailan lang nang ipawalang sala si De Lima ng iba't ibang korte sa lahat ng hinarap niyang kaso.
So sabi naman ni Bato, Kerwin, para magkaintindihan tayo at para walang mangyari na masama sa iyo o sa pamilya mo o sa membro ng pamilya mo, sumunod ka na lang sa plano.
Mm. Mm.
Idiin
Kita ninyo, mga D D S? Kita nyo yan? Gagawin nila kay Guteza yan. Kaya kung ako kay Guteza, habang maaga pa, ilayo mo na. Anong unang statement ni Guteza? Ginawa ko lang to dahil ako ay natakot, dahil ako'y pinilit at ginipit, kaya gumawa ako ng peking affidavit. Dahil ako po'y tinatakot at hinaharas. Ah, ayan na, pinangunahan na. Ah, mga D D S, iyak muna kayo hanggang twenty twenty-eight. <laughs> May nag-comment pa dyan, huling sahuran ko na daw. <laughs> Putang ina, huling sahuran, bakit? Hanggat hindi natatapos itong YouTube, hindi mawawala ang sahod ko. Tanga. Mm, meron pang nagsabi si Chris Jose, inom ka ng tubig, ah, medyo dehydrated ka. <laughs> Bakit? Ako ba si Digong? Ah? <laughs> Wala nang lulo-lulo sa loob ng kulungan? <laughs> Kasi nasubrahan sa lulo na dehydrate. Ah. <laughs> Alam niyo mga D D S, isa lang masasabi ko, mga bobo kayo, tignan ninyo. Ha? Habang ako dito tumatawa, habang ako dito pinagmumura kayo, kumikita. Kayo, habang nanonood sa akin, inis na inis, asar na asar, sumasakit na yung dibdib. <laughs> Walang kita. Di ba? Mm. Tama ba ako, mga D D S? Oh. Continue, Kerwin.
si Peter Lim at si Leila de Lima na kasali sa droga.
Mm. Mm.
Supplier si Peter Lim, isa sa supplier ng droga si Peter Lim dito sa Pilipinas, at si Ma'am Leila, protector sa mga ilegalista sa nagbebenta ng droga.
Mm. Mm. Mm.
Eh, kung walang problema po yun, sir, gagawin ko yun.
Ipinakausap pa umano sa kanya ni Bato si Ronnie Dayan, ang driver bodyguard noon ni De Lima.
Mm.
Sabi ng General Bato, ayusin nyo ang statement nga magkatugma ang petsa at ang area kung saan nagkaroon ng pagbigay ng pera at pagtanggap ng pera.
Itinanggi ni Bato ang mga paratang.
Pag makita ko siya, suntukin ko siya sa mukha. Makapagsalita siya, akala mo sino siyang
Nahirip ka ba to? Nang ina mo, hindi ka nga nagpakita. Yeah? Oo, tignan mo, may D D S na ano, buraot. Nanghihingi ng GCash. Tang ina talaga. Alam niyo, sa totoo lang mga D D S, magtanim kay kamuti, uy. Magtrabaho kayo, tang ina nyo. <laughs> Puro kay hingi. Yeah? Nasanay kasi kayo pa GCash ng pa GCash. Ah, naku, mayroon pa naman akong mga kaibigan vlogger, ganyan din. Kapag nagla-live, parinig ng parinig, uy, sumasakit na yung liig ko, palipad ka naman. <laughs> Tapos nagkasasakyan, ha? Yung sasakyan, ina, inaasa ba doon sa mga viewers? Pakarwas naman, oh, labo na ng salamin ko. Ultimo pang baon ng anak, pangkain, Diyos ko, pang negosyo, sa viewers hiningi. Oo, D D S yun, aminin. Mm. Putang ina, walang trabaho, kalaki ng katawan. Oo. Pag D D S talaga, mga patay gutom, pulubi. <laughs>
malinis. Nakausap ko lang siya isang beses.
Mm.
Nung pinuntahan ko doon sa kulungan niya, yung uh, tinanong ko siya about kay Espenido, kung uh, yung totoo ba yung sinabi niya na tumatanggap sa kanya ng pera si Espenido.
Mm. Mm.
Ang totoo daw ay kapag tinitext niya si Espenido, hindi daw sumasagot. Ang sinasagot daw mga Bible verses.
Mm.
Nagsorry si Espinosa kay De Lima at may mensahe rin kay De La Rosa at dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mm.
From my heart, I ask, sorry. Sorry talaga po, ma'am. Handa po akong um, harapin kung ano ang kung ano ang plano mo sa
Mm. Diba? Kapag D D S yan, puro lulo lang kasi ang alam. <laughs> Kilala ko yon si Shrek, manyakos pa yon, sabi ni Celso Pineda. <laughs> Yeah, kita nyo mga kababayan, kilala ko yon Sir Ken. Kaya nga, di ba, Ma'am Amelita Puso. Naku, huwag ka magpakita dun pag nag-live, Ma'am Amelita, mumurahin ka dun. <laughs> Oo. Tapos, ah, nakakasama pa yung pagkasama mo. Minsan, nanakawan ka pa ng pera kay pambili ng yosi. <laughs> Naku, Ma'am Amelita, wag ganyan. Mm-mm. Huwag kang pumunta dun, mumurahin ka dun. Mm-mm. Nako, ako ninakawan nga ako three thousand nun, pambili ng yosi. Yung nasa ano ata kami nun, Singapore. <laughs> Oo, ganyan ang mga D D S, mga buraot. Mm-mm. Hindi makaka-abroad kung hindi ilibre. Putang inang yan. <laughs> Oo, yung mga D D S ganyan. Oh, meron pa akong isang kaibigan D D S. Mm-mm. Nanghingi sa sponsor, pang ano daw, gaming area, uh, gaming studio. Putang ina, nabili lang ng kurtina kulay green. <laughs> Tapos sabihin, ito na po yung gaming studio ko. Yung pala, background lang, kulay green na kurtina. Putang ina yan. Ganyan yung mga D D S, mga buraot. Mm, may isa pa akong kaibigan, D D S rin. Oo, eh, pag mayabang, marami akong pera, may kasama akong mga vlogger, kasama ko artista. Pero, nag-uulam lang ng tuyo. Tapos ipagmayabang, ito bahay ko, tatlo na. Eh, tatlo na, binenta mo yung dalawa, binili mo ng bago. Oh, ah, hindi pala bago, second hand na. Kasi tinirhan na. <laughs> Ah! Ay, Diyos ko, giahak. Oh, ang dami kong kaibigan, mga D D S. Mm. Totoo yan, magyabang, dalawa na bahay ko, tatlo na bahay ko. Paano hindi tatlo? Yung una, pinataas lang ang presyo, bininta. Tapos bumili ng bago, hindi nagustuhan, bininta, bumili na naman ulit ng bago. Tapos, take note, hindi pa fully paid yun. <laughs> Hinulugan lang kalahati, hulug-hulugan yung kalahati. Mm, tapos sasabihin, tatlo na ang bahay. <laughs> Di ba? Oo. Tapos sasabihin, tatlo na ang bahay ko. Oh, ang dami kong kaibigang D D S ganyan. Oh, tapos sabihin na, ah, tapos pag, pag may kaawayan siya, o halimbawa ako, nakita niya ngayon, oh, nasabihin ko, ito yung bahay ko, ito yung sasakyan ko. Sasabihin niya, eh, hindi naman ganyan yan, hindi sa kanya yan, inarkila lang niya yan, inupahan niya lang yan, ganyan, ganyan. O bakit? Kasi siya, hindi kaya. Tapos ang gagawin nun para magyabang siya, o kukuha yan ng maraming pera, pero hiniram lang niya sa kaibigan niya. Sa halimbawa, sasabihin niya, may three hundred thousand ka dyan, ano, pre, pahiram ako, pre. O, tapos pupunta naman sa isang kaibigan, pahiram na ako two hundred thousand hanggang sa umabot to one million. Tapos ipakita ko sa live na marami akong pera. <laughs> Kilala nyo yan, di ba? Mm, ipakita natin. Tapos magpakita yan ng mga alahas, ang lalaking alahas. Oo, pero angpaw naman. <laughs> Tapos yung alahas na pinakita, nangingitim na sa libag. Oo, totoo yan. Di ba, Mama Milita? Nako, Diyos ko. Marami akong kilalang ganyan, mga D D S. Oo. Di ba, Ma'am Jana Calunya? Nako, Ma'am Jana. Mm-mm. Ma'am Etienne Blue? Nako, Ma'am, uh, Ma'am Ruth, oh, Ma'am Lisa Ruiz, oh, Keno. Oh.
Diyos ko. Oh, ito, sabi ni Ma'am Gina Santos, kilala ko yan, Ken. Friend mo yan noon. <laughs> Oh, ako pa ba? Kanino kayo maniniwala? Mm. Sa, sa, sa iba o sa akin mismo nakakasama ko yan? May kasabihan tayo mga kababayan, ha? Kapag ang tao hindi mo nakakausap, ha? Hindi mo nakakasama, hindi mo malalaman yung ugali. Eh, nakasama ko sila katagal-tagal. Eh, Diyos ko, apat na taon kami nagkakasama ng mga yan. <laughs> Di ba? Oo, meron pang isang D D S dyan. Pag may rally, mm, magpo-post yan ngayon, ilalagay niya sa live niya. Tapos GCash, piso-piso lang, pang-inom sa mga nag-rally. Tapos ending, oh, magpa-GCash na, umabot na ng singkwenta mil yung pa-GCash. Oh, ngayon ang gagawin niya, bibili yan, dalawang, uh, limang libong ano, limang libong tubig. So siyempre, ang dami na tignan nun. Oh, siyempre, ang isipin agad naman nagpapalipad, nagpapa-GCash, wow, ang dami talaga, binigay talaga niya. Pero sa singkwenta mil, limang libo lang binili yung tubig. Magkano laman tubig? Sampu isa. <laughs> Di ba? Oh, ganyan ang mga D D S. Buraot. Na, mm, nakita nyo, sabi ni ano ni Joey, ah, si Maharlika daw, todo salisit o sulisit. Ah, gawaing sulisit. Si Maharlika daw at si Cathy Binag, puro sulisit. <laughs> Ah, ganyan ang mga D D S, mga buraot. Mm. Ito ah, mm. Maharlika sulisit. <laughs> Di ba? Ah.
Today, in article dito. Ngayong araw
Yung ibang mga barkada ni Maharlika, alam ko, ang bonding ninyo, solicitation.
Mm.
Kunwari si Cathy Binag at saka si Maharlika, bonding niya solicitation eh. Di ba, Cathy Binag? Bonding niyo ni Maharlika mag-solicit eh. Yung ibang mga barkada ni Maharlika, alam ko, ang bonding ninyo, solicitation. Kunwari si Cathy Binag at saka si Maharlika, bonding niya solicitation eh.
<laughs> Ah.
Di ba, Cathy Binag? Bonding niyo ni Maharlika mag-solicit eh.
Enting T V, hello po.
Yung ibang mga barkada ni Maharlika, alam ko, ang bonding ninyo, solicitation.
Di ba? Ah, sasabihin na naman nila yan, fake news yan, hindi totoo. So inamin niyo na fake news si Joey. <laughs> Ano mga D D S? Stress? Stress na ba kayo? Kayo-kayo na naglaglagan, no? <laughs> Di ba? Oh, kita ninyo. Kaya ang dami kong kaibigan talaga. Mm-mm. Meron pa ako isang kaibigan dyan, nakatira sa subdivision. Mm-mm. Magreklamo yan sa akin, sasabihin niya, Tol, nahihiya akong magsabi sa'yo, Tol. Baka pwede mo naman ako ilapit sa mga sponsor, Tol. Bakit? Wala akong pambayad sa motor. <laughs> Wala akong pambayad sa bahay, Tol. Ha? Tapos ipagyayabang nila may bahay sila. Ako daw nangupahan lang. <laughs> Tol, baka pwede mo naman akong i- ilapit, Tol. Bakit? Yung pustiso ko, Tol. <laughs> Ganyan mga D D S. Sino lulukuhin ninyo? Mga kaibigan ko yung mga vlogger ninyo. <laughs> Kilala ko yan. Mga kaibigan ko lahat yan noon pa. Di ba? Mm. Kita ninyo? Oh, sinong stress? Ah, Diyos ko. Meron pa nga akong isang kaibigan din na D D S. Oo. Vlogger din. Mm-hmm. Bukbok ang mukha. <laughs> Kaya pag nagamit ng camera, kailangan yung filter bata. <laughs> Kailangan ang mukha pag, pag nag-live siya, ganyan. Hindi ako pwede mag-live tol na ano, na walang setup. Bakit? Gusto ko naka-set up tol para maganda, para social. Bakit? Kasi pala nahimay-himay ka. Oo nga pala. Kada live mo pala, bata ang mukha mo. <laughs> Bakit? Kasi nakikita yung butas ng mukha, yung bugbog. <laughs> Ay! Tapos nung nakita niya, bakit tol ang kinis-kinis mo tol, ang puti-puti mo? Sabi ko, may dugo kasi akong Korean. <laughs> Tapos sabi naman niya, ah, anong gamit mo tol? Sabi ko, gumamit ka lang ng sabon, tas kain, tulog, dasal. Ala, bumili ng ano, ng bumili ng master, yung puti. Mm. Hindi niya alam, nag nagmaster siya, puti. Yung puti na master, mm, pinahid niyang ganyan. Pumuti nga. Pero yung butas nandun pa rin. Hindi naman kasi, ang master kasi iba-ibang color yan. May blue, may green, may puti. Yung green, anti-oil and acne. Yung blue, yun yung pampanipis ng balat. Yung puti, pampa-whitening lang. Puti lang ginamit, oh. Hindi natanggal yung butas. Hindi rin natanggal yung tagyawat. Pumuti lang. Di ba? Di ba, Ma'am Amilita? Nako, si Ma'am Amilita talaga. Huwag kang pumunta doon, Ma'am Amilita. Bakit? Mumurahin ka doon. Nagmumura pa naman sila. <laughs> Oo, tapos may isa pa akong kaibigan. Mm-mm. Di ba may bag ako, lagi akong bitbit kada gala namin, may bag akong bitbit. Mm-mm. Yung bag ko, kakalkalin nila yon. Bakit? Titignan nila kung ano laman. <laughs> Bakit? Nakita nila puro alahas. Oh, bakit si Kent ang daming alahas, kami wala? Eh, ang dami yung anak eh. Wala naman ako anak. <laughs> Di ba, Ma'am Nora Nerida? Oh, nandyan. Nandyan si Ma'am Nora Nerida. Alam ni Ma'am Nora Nerida yan. <laughs> Di ba, Ma'am Ay, uh, Alma, Ay, Alma Laiko? Mm. Alam mo yan, Ma'am Alma Laiko. Mm. Nako. <laughs> Matindi. Di ba, Ma'am Emma? Oo. Ganun kapag mga D D S. Lahat ng mga D D S dyan, kilala ko. Sino bang hindi nakakilala sa inyo? At kahit ako, kilala niyo nga rin ako. Anong ginawa ko? Gagawan ako ng kwento, gawan ako ng ganyan, tapos walang proof. Eh ako, pag nagsalita ko rito, pinakita ko yung mukha, sasabihin niyo talaga, oo nga. Diba, Ma'am Amilita? O si Ma'am Amilita, pag pumunta yan doon sa live na yun mamaya, tapos sisilip-silip yun, mumurahin yan doon. Bakit? Kasi nakasubaybay sa akin yan. Hindi nyo alam yung mga D D S vlogger na yan, nanonood sa akin yan. Eh, imposible. Sa four thousand plus na nanonood sa atin dyan, wala sila. Loso, tignan nyo mamaya. Pag narinig nila yan, na sinasabi ko, ay nako, iko-content ako niyan buong taon. Mm-mm. Araw-arawin nila ako niyan. Mm-mm.
Mga hindi pinagpala, Ma'am Nora, bakit? Puro kasi pambubudol. Yeah, si Ma'am Nora, alam ni Ma'am Nora Nerida yan. O, nakailang palipad ka doon, Ma'am Nora Nerida. <laughs> Basta pag mga D D S, nako, ang galing niyan magdrama. O, yung iba nga, pinapasok ng init tubig yung paa eh. O, may mga, mga D D S, oh, pinapasok ng tubig, init yung paa. Para pag bumukol, mm, di ba, Ma'am Winnie Artos? Oh, pag bumukol, sabihin agad, kailangan ko ng tulong, charity naman dyan. Di ba? Ganyan ang mga D D S. Kaya anong sabi ni Joey?
Kunwari si Kati Binag at saka si Maharlika, banding niyang solicitation eh.
Mm.
Di ba, Kati Binag? Banding niyo ni Maharlika mag-solicit eh.
Mm. Mm.
Yung ibang mga barkada ni Maharlika, alam ko, ang banding ninyo, solicitation.
Mm.
Kunwari si Kati Binag at saka si Maharlika, banding niya solicitation eh.